Okay, good morning mga divers. Ayan, dito lang kami ngayon sa ano, sa Maribago nagdiving kasi um, may low pressure yata. May binigay ng Coast Guard uh, gale warning. Bawal po tumakbo doon sa ibang island po. Kaya beach dive muna kami ngayon. Yan po, kita nyo naman no, ang daming nagdiving sa ano, sa gilid lang po. Bawal pa kasing pumunta ng ibang island. Yan, dito lang kami, nakatambay. Yung tawag na diving nito, yung uh, beach dive daw. Beach dive muna. Yan o. Pag walang gale warning mga divers, ayan, punta, punta sana kami ng ibang island. Pero bawal talaga kasi hindi pumapayag yung Coast Guard. Yan. Yan po. Oh, kita nyo, ang daming gamit ng gis namin. Pagkain. Yan, ito snacks. Pakwan at saka biskwit. At saka ito po yung ano po. Yan, soft drinks at saka juice. Yan, oh yan, ito po yung mga tangke namin. Dito lang po kami ngayon sa Kontiki, nakadiving po mga divers. Ang dami sanang gis ngayon mga divers. Ang gis namin ngayon eh aabot ng ano po um fourteen na tao. Hintayin muna natin sila ang aakyat dito sa bangka muli. Ang dami talaga sana. Uh, sana po mga divers no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Uh, sana po matulungan nyo po ako no, para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Yun pa nga ang G G N Dive, uh, G G N Diving po mga divers. Oh, yan lang po. Yan. Andyan lang po sila sa ano, sa ano po yan, speedboat nila yan po. Hmm. G G N Diving po yan mga divers. Bawal po kasing pupunta ng ibang island ngayon kasi may binigay yung Coast Guard na gale warning dahil sa lalakihan yung mga alon at saka malakas po yung hangin ngayon. Kaya bawal muna tayong magpapunta ng ibang island po. Yan. Yan.
Ang daming bangka nakatambay po mga divers, no? Dahil sa gale warning na binigay sa Coast Guard po.
Daray.
Yan.
Okay.
Yan, hijack po na bangka na yan mga divers.
I'm coming.
At saka po yung dalawang yate, no, wala po silang ano po. Wala po silang biyahe ngayon kasi sa gale warning din mga divers. Bawal lahat, lahat. Bawal lahat, ano po, magpalaot ngayon.
Bukar kumang pakyer.
Ang bangko na ba? Bangko, bangko na bangko na.
Oh, kaya ako sisisi.
May bangko ba? Wala ko panaw.
Boom.
Ha?
Bangkoy.
Ang bangko ba? Wala ko pa. Naog ba?
Sa bangkawi.
Tripong ba?
Ayan po sila mga divers, no. Yung gis namin yan. Yan po, naka-S M B po sila. Yan. Yan po mga divers yan. Yung S M B na yan. Nakatambay lang pong bangka namin dito mga divers. Bawal pong mag-pick up. Sila pong kusang bumabalik dito sa bangka ngayon. Yan.
Di tarong pa na. Makayo ka mo di pa tarong pa na.
Tarong din na ang guma. Lamang guma.
Ang kito kaya to nga piti kay kito nga to.
Hmm, piti bang kita ya. Kuha ka.
Na.
Yan, naglalaro lang ng M L muna si Tacho. M L.
Halo na mga ka-diver kay. Naon man, malas man.
<laughs> Malas, malas.
Kwarta unta ron.
Ayan, nandito na po sila mga divers. Ayan, kita nyo na yung bubbles na yan. Yan po sila. Ayan, gumuho na yung malaking pawikan po. <laughs> Ayan. Brad, gumuho, gumuho na yung malaking pawikan, Brad. Oh. Yan.
Malaki ba oh?
Malaking bao. Andito na yung divers namin mga divers. Ang dami nila ngayon. Yan. Yung pang iba, oh, nakasunod. Yan, oh. Ang daming bubbles, oh. Mga divers po yan lahat. Yan.
Lagot ka ngayon!
Yan, si Brad Joshua. Tapos ito yung gis. Yun pa, oh. Nakasunod.
Yeah.
Abantay ni kabaw ha.
Ay, di ako maribat yan. Ros computer.
Ya, dali. Dali ko to. Sinsa ba siya? Buka, oh?
Okay.
Ganito, ganito. Sabi ko sa siya.
Ay,
Ayo.
Ayan, nagkaangat na po sila. Susama sa'yo?
어, 왜 이렇게 빨리 올라왔어요?
Yeah. Ay, go. Oh. Oh.
왜 이렇게 빨리
Instructor, instructor. Ano kang ba?
So ba na bro? Pagka ko naghuko di mga langit.
Ano? Ano?
Pagtang ito.
Ano? Daw?
Okay.
Ara, tungko daw. Ha?
Ah, nangutang ka na lang sige.
Ilaw man ani, law ko ani. Ito na ba ko ani dire?
Eh, ula kayo, ula ka.
Sa ilaw nila. Ila ila ba na no? Ila na no.
Yan. Ayan po mga divers, nakaangat na po yung ibang divers namin, no. Ah, yung team ni Sir Willie at saka team po ni Sir Yo, hindi pa po sila nakaangat. Hinihintay pa namin, ayan. Coming na po sila, ayan, no. Yung bubbles na yan. Okay, thank you po mga divers.